Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 12, talata 35 hanggang 38. At sa Ebanghelyong ito, tayo ay tinatawagan ng Panginoon na maging handa at magbantay. At sinasabi niya, maging handa at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilaw. Katulad ng mga aliping naghihintay sa pagbalik ng kanyang Panginoon buhat sa kasalan, upang kung ang Panginoon ay babalik at kakatok sa pintuan ay mabuksan nila agad ang pinto. At mapalad daw ang mga aliping ganito na aabutan ng Panginoong nagbabantay. At sila ay pauupuin ng Panginoon sa hapag, ipaghahanda ng makakain at pagsisilbihan. At mapalad daw ang mga taong maratnan ng pagdating ng Panginoon maging sa hating gabi o sa madaling araw man na nagbabantay. At ito ay isang ebanghelyo na totoong kailangan nating lahat. Sapagkat ang sinasabi rito ay dapat tayong magbantay at panatilihing maliwanag ang ating ilawan. Ang ibig sabihin, itong mga alipin na naghihintay, kailanman ay hindi nila nakalimutan na mayroon silang Panginoon. Ang ibig sabihin ng Panginoon, bagamat wala sa piling nila ay nananahan sa kanilang puso, sa kanilang kalooban at bahagi ng kanilang buhay. Kaya nga buong pananabik silang naghihintay. At maaari nating tignan ang ebanghelyong ito sa ating buhay ngayon. Sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay maaari nating sabihin isang panahon o isang araw kung saan tayo ay haharap na sa Kanya at iiwan na natin ang daigdig na ito. At inaanyayahan tayong magbantay. Ang ibig sabihin magbantay, bantayan ang ating isip, ang ating puso upang hindi natin makalimutan ang ating Panginoon. Hindi natin makaligtaan na mayroon tayong Diyos.
Ang pagbabantay rin ay bantayan din ng ating puso upang hindi ito maagaw ng ibang mga tukso o temptasyon ng daigdig o ng mga huwad na Diyos dito sa lupa. Bantayan ang puso, bantayan ang isip, at panatilihing maliwanag ang ilaw. Ang ibig sabihin, palaging maglakad sa liwanag ng salita ng Diyos, sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos, sa liwanag ng pananampalataya. At bantayan ang mga napakahalagang bagay na ito upang hindi tayo magapi ng dilim, upang hindi tayo masadlak sa dilim. Kaya nga ang isang taong nagbabantay ay isang taong nananabik sa pakikipagtagpo muli sa Panginoon. Maaaring ito ay sa wakas ng ating buhay dito sa daigdig o maaari rin isang araw sa ating buhay na tayo ay bisitahin ng Panginoon sa pamamagitan ng ating kapwa na nangangailangan, sa pamamagitan ng ating kapwa na humihingi ng tulong, o sa pamamagitan ng simbahan na nag-aanyaya sa atin na ibigay ang ating panahon, oras at buhay para ipalaganap ang salita ng Diyos. Kaya nga, ang paanyaya sa atin sa araw na ito, maging handa, magbantay at panatilihing maliwanag ang ating mga ilawan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.